Welcome to my channel. Samahan niyo ako guys magtampisaw sa tabi ng ilog. Tara! Ayan. Dito na tayo. Ganda ng mga bato, oh. Maglakad na maglakad habang walang init. Yan, habang nag-aantay tayo dun sa aking kasama, habang may ginagawa siya, ako ay mag-iikot-ikot dito sa ilog para makita nyo kung gaano kalaki ang ilog dito. Puno ng tubig yan, no, pagbaha. Pati ang bako nila inaanod. Once na hindi maagapan at hindi mabantayan. Bakit may tubig dito, oh? Yan. Wala na siguro tayong dadaanan doon. Ay, dito siguro, uy. Maghanap tayo ng matatawiran para tayo ay makatawid nang hindi tayo mabasa. Baka dito pwede eh. Sige tayo dito mahulog. Pwede siguro. Ano, nakakatakot dadaanan ko, oh. Yay! Nakatawid ako. Oh. Ngayon, pagbalik ko mamaya, magtatanggal na ako ng medyas. Dahil, yan ako tumawid, oh. Yan, oh. Yay! Ang ganda dito, guys. Oh. Yan mo. Pakinggan niyo ang tunog ng tubig. Oh. Ayun yung mga nagtatrabaho. Yan. Diba, lakas ng tunog ng tubig? Dito, pag umuulan, dali-dali ka nang umalis sa ilog. Baka abutan kayo ng baha. Ganda, diba? Zoom ko, guys. Yan o. Mamaya, uwi na yan sa yarda. Kasi, hapon na.
Lalaki ng mga bato, oh. Grabe, oy. Pag nagkamali ka ng hakbang dito, ay. Sarap dito maglaba. Kailangan pag naglaba ka dito, maaga ka. Pagsikat pa lang ng araw, nandito ka na. O kaya bago sumikat ang araw, dapat nandito ka na. Basta medyo maliwanag na, pwede ka na maglaba dito. Ganda. Ilog na ilog. Ayan guys, dapat, pag, ay, dapat, che. <laughs> Ba yan? Ito, pag baha, puno yan ng tubig. Galing dyan, puno yan, oh, yan. Galing dyan ang tubig. Hanggang yan, puno yan. Hanggang doon, sa kabila na ano. Saan na ba yun? Yan o, dyan, hanggang dyan o. Diba? Laki ng tubig. Nakakatakot dito pag baha. Malakas ang tubig. Yan na, pauwi na sila. Mag-aalas 5 naman na. Napakalaking ilog. Nakakatakot pag baha. Si Foreman nandun lang sa kanto, oh. Siya makauwi. Tayo, nandyan na ang bako. Pabalik na sila. Dapat hindi tayo abutan. Ang bilis nila, oh. Tag, tag, tag. Takbo, takbo. Takbo tayo, takbo. Baka abutan tayo ng bako. Dito kasi yan guys dadaan. Ano? Oh, tingnan nyo. Grabe, di ba? Hindi man tayo kayang abutan yan. Ito ang tamang exercise. Nasa gilid ng ilog. Oh, di ba? Yan. Doon ako tatawid. Kasi andyan yung bako.
Padaanin natin sila. Dito tayo magtago. Kay dadaan ang truck. Yan ako dadaan, no. Balik na tayo habang busy pa sila doon. Magbasa tayo ng paa. Ayan, sarap ng tubig. Ang linaw ng tubig, oh. Kitang-kita ang bato. Diba? Yan ang paa. Ganda, oh. Sarap maligo. Bababa ako dyan mamaya, oh. Yan, yan, yan. Pupunta ako dyan. Maglalakad tayo doon. Kasi dito, hindi pwedeng dumaan. Yan. Asan kaya tayo dito dadaan ngayon?
Nakakatakot naman dito. Abot na lang tayo dun sa dulo. Tapos dun tayo aakyat. Doon tayo bababa. Tapos mamaya, diyan ako dadaan. Pabalik. Papunta dun sa kabila. So, maglakad muna tayo.